Yung may dalawang lalaki na napapractice para sa mag-bike.
Paano ba mag-bike? Turuan mo daw ko, bike. Paano mag-balance ng bike?
Ang unang ganito.
Ah, ganyan. Patayo.
Gaganyanin mo yung stand.
Yan, wala stand.
At uupo ka.
Ah, opo. Tapos,
Gaganyanin mo yung bike.
ah, ganun nun. Tapos,
Kasi practice ka ng balance.
Balance, ganyan. Tapos, <laughs> bakit ko? Anong nangyari? Lubot mo? <laughs> Nangyari yung lubot niya, ah, yung lubot niya.
Subukan mo mag-bike, subukan mo mag-bike.
Ganito.
Okay, ganito.
At ginagawa po.
Ay, ay.
Oh, ayusin mo, ayusin mo, ayusin mo.
Paano ba ni?
Turuan mo, Miles, paano, Miles?
Ay!
Oh, tignan mo, Miles, turuan mo, Miles. Turuan mo kung paano mag-balance.
Huwag kang magbiro ko eh. Paano ba mag-balance? Sabi mo, ganyan lang. Tapos,
Ayusin niya papabalance.
Tindak mo yung ano.
Ipidal, ipidal mo, ipidal, ipidal.
ay, pedal.
Okay.
Tapos,
Iikot mo yung pedal. Iikot mo yung pedal.
Ikot na pedal.
ikot kong pedal lang. Hanggang
Oh,
Ang ganyan.
dyan na.
tapos, oh, ang galing-galing mo! Ang galing-galing! <laughs> Ang galing-galing mo! Sige, dasmag! Ang galing mo!
Ganun ba? Ganun?
Oh, ganyan, ganyan, ayusin mo, ayusin mo.
Paano yung manubila pa na? Ah, ganyan.
Ah, ganyan. Oh! Uy, saan ka pupunta? Uy, uy, uy! Uy, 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 uy! <laughs> Ayusin mo ba pipidal? Ulit, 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 ulit. Ganyan, ganyan, ganyan. Oh!
Tabang!
<laughs> Tara na, tara na. Let's go, motherfucker remix.
Ako day. Ako day.
Woo!
Ang gwapo day. What happened?
Ding, ding.
Bang, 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 bang.
Bang, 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 bang.
Galing namin! Woohoo! Woohoo!
Marunong na ako.
Marunong na ako. Ang galing-galing ko. Marunong na ako.
Calm down.
Woohoo! Woohoo!
Galing-galing.
Galing-galing. Believe it or not.
Believe it or not, you cannot believe it. It's because it's really You can't believe it.
Yeah! You can believe it. Let's try masak. Yeah!
Hello, hello, hello.
Yeah.